Sa bawat yugto ng kasaysayan, may mga trabahong minsang naging mahalaga. Mga taong nagdala ng liwanag sa gabi, gumigising sa mga natutulog at nag-ayos ng linya ng telepono. Ngunit dahil sa mabilis na pag-usad ng teknolohiya at pagbabago ng panahon, unti-unti silang naglaho. Sa ngayong araw na ito sa Noel Polo T V, iisa-isahin nating balikan ang nakaraan at kilalanin ang mga trabahong tuluyan nang nawala, ngunit may iniwang bakas sa ating kasaysayan. Pero bago natin simulan, huwag mo kalimutang mag-like at mag-subscribe sa ating channel para naman lagi kang updated sa mga ganitong uri ng video. Alam mo ba na may mga panahon na ang productivity sa opisina ay hindi nakadepende sa mga computer, kundi sa mabilisang tunog ng mga pindutan ng makinilya? Ang mga typist ang gulugod ng mga lugar ng trabaho noong ikadalawampung siglo, armado ng bilis, katumpakan, at kakayahang mag-transcribe ng dictation. Ang mga professional na ito ang bumuo ng mga nakasulat na dokumento, liham, at ulat mula sa mga reports. Ang pagiging typist ay hindi lang tungkol sa pagtatype dahil ito ay isang sining. Bawat pindot ay dapat may intensyon dahil ang mga pagkakamali ay nangangahulugan ng pagsisimula muli o maingat na paggamit ng correction tape. Ang bilis ay mahalaga ngunit ang katumpakan ay pantay na kritikal. Ang mga opisina ay umaasa sa mga bihasang typist upang mapanatili ang kaayusan ng operasyon, mula sa legal na dokumento hanggang sa mga financial statement. Maraming typist ang kababaihan na pumasok sa mundo ng trabaho noong unang bahagi hanggang kalagitnaan ng ikadalawampung siglo. Para sa marami, ito'y simbolo ng kalayaan at pagkakataon sa isang panahong limitado ang propesyonal na opsyon para sa mga kababaihan. Ngunit sa pag-usbong ng teknolohiya, napalitan ang mga makinilya ng word processors at personal computers. Noong dekada eighty at ninety, bumaba ang pangangailangan para sa mga espesyal na typist dahil naging pangkaraniwang kasanayan na ang pagtatype. Ngayon, ang dating hinahangaang trabaho ng typist ay tuluyang nawala, napalitan ng mga manggagawa sa opisina na gumagamit ng laptops. Naalala mo ba ang taktil na kasiyahan ng mga pindutan ng makinilya o ang pagmamalaki sa paggawa ng perpektong pahina? Pinapaalala ng mga typist ang panahon kung kailan ang paggawa ng mga dokumento ay nangangailangan ng pasensya at kasanayan, isang malayong realidad mula sa modernong kaginhawaan ng backspace. Bago naman tayo makapagdial ng numero at agad na makakonekta, ang bawat tawag sa telepono ay umaasa sa kasanayan ng mga switchboard operator. Ang mga kababaihan, oo, karamihan sa mga operator ay kababaihan, ay nakaupo sa magkakasunod na hanay ng mga panel, mano-manong kumukonekta ng mga linya upang masigurong makarating ang tawag sa tamang tao. Ang mga switchboard operator ay higit pa sa mga tagapagpadaloy ng komunikasyon. Sila ang mga unang tagapagpasimula ng customer service. Imagine mo na lamang ang pagsubaybay sa daan-daang koneksyon habang nananatiling magalang at kalmado sa ilalim ng pressure. Ang mga operator na ito ay hindi lamang nag-uugnay ng mga tao, sila rin ang nagpapanatili ng takbo ng mga komunidad. Ang mga party line, isang karaniwang bahagi ng mga maagang sistema ng telepono, ay nagbigay ng dagdag na hamon.
Maraming tahanan ang naghahati sa iisang linya at kadalasan, ang mga operator ang namamagitan sa mga hindi pagkakaunawaan kung sino ang gagamit ng telepono. Naging pamilyar silang tinig sa komunidad, nag-aalok ng magiliw na pagbati o mga balita tungkol sa mga lokal na kaganapan. Sa pag-usad ng teknolohiya noong kalagitnaan ng ikadalawampung siglo, ang mga automatikong sistema ng pagdial ay pinalitan ang mga manumanong switchboard. Pagsapit ng dekada nineteen eighty, halos naglaho na ang papel ng mga switchboard operator. Ngunit ang kanilang trabaho ay naging mahalaga sa pagbuo ng mga network communication na itinuturing nating karaniwan ngayon. Ang nakalimutang trabahong ito ay isang patunay sa human touch na minsang nagpakilala sa ating paraan ng koneksyon. Isang matalim na kaibahan sa ating mga impersonal na screen at automatikong sistema ngayon. Ang mga movie projectionist naman ang responsable sa pagbibigay buhay sa mahika ng sinehan. Ang mga bihasang operator na ito ay humahawak ng malalaking rolyo ng pelikula, iniikot ang mga ito sa komplikadong makinarya upang maipakita ang pelikula sa malaking screen. Hindi lamang basta pumipindot ng play ang mga projectionist. Kailangan nilang bantayan ang kagamitan sa buong pelikula, masiguradong maayos ang paglipat ng mga rolyo at ayusin ang anumang problema. Isang pagkakamali lamang ay maaaring magresulta sa kumikislap na mga imahe, baluktot na tunog, o kahit pagkasira ng rolyo ng pelikula. Ang trabaho ay nangangailangan ng katumpakan, teknikal na kaalaman, at pagmamahal sa sining. Madalas silang nagtatrabaho ng mahabang oras sa masisikip na silid ng proyektor, ngunit ipinagmamalaki nila ang paghahatid ng walang bahid na karanasan sa panonood. Ang paglipat sa digital projection noong unang bahagi ng two thousand ay nagdulot ng pagkawala ng trabaho ng maraming projectionist. Sa mga automatikong sistema, hindi na kinakailangan ang mga dedikadong operator na nagtapos sa isang panahon ng hands-on na sining ng sinehan. Sa panahon naman bago ang mga recording device at voice-to-text software, ang mga stenographer ay may mahalagang papel sa pagkuha ng mga binibigkas na salita ng mabilis at tumpak. Gamit ang mga shorthand system tulad ng Gregg o Pitman, ang mga bihasang manggagawa na ito ay nagtatala ng mga pulong, paglilitis sa korte, at mga dikta sa totoong oras. Ang mga stenographer ay hindi matatawaran sa mga legal at pangnegosyong sitwasyon, tinitiyak ang tumpak na tala ng mahahalagang kaganapan. Ang kanilang kahusayan sa shorthand ay nagbibigay daan sa kanila na mag-transcribe sa bilis na higit sa isang daang salita bawat minuto. Ang pagpapakilala ng mga tape recorder at kalaunan ay digital recording technology ang nagpabawas sa pangangailangan para sa mga stenographer. Bagamat may mga espesyal na tungkulin pa rin sa mga korte, unti-unting nawala ang malawakang pangangailangan para sa mga eksperto sa shorthand. Ang mga stenographer ay sumisimbolo sa isang panahon kung kailan ang katumpakan at kakayahan ng tao ang pundasyon ng dokumentasyon. Ang kanilang trabaho ay tinitiyak na ang kasaysayan, mga desisyon, at mga kasunduan ay maingat na naitala. Bago ang panahon ng instant na balita at online updates, ang mga tagahatid ng diaryo ang nagsisilbing tulay sa pagitan ng mga pangyayari sa mundo at mga tahanan ng tao.
Ang mga kabataang manggagawa na ito, madalas ay mga teenager, ay nagsisimula ng kanilang araw sa madaling araw, nagbibisikleta sa mga kalye bitbit, ang mabibigat na bag na puno ng sariwang imprentang mga dyaryo. Hindi lamang ito isang trabaho, isa itong pang-araw-araw na ritual na nag-uugnay sa mga komunidad. Para sa maraming kabataan, ang pagiging tagahatid ng dyaryo ay kanilang unang hakbang sa mundo ng trabaho. Hindi lang ito tungkol sa pagkakaroon ng perang pambaon. Ito rin ay tungkol sa pagkatuto ng responsibilidad. Sinisiguro nilang maayos ang kanilang schedule, naihatid ang bawat dyaryo sa pintuan, at kinakaya ang lahat ng uri ng panahon, ulan, niyebe o araw, dahil kailangang magawa ang trabaho. Ang proseso ay simple ngunit makabuluhan. Gigising ang mga tao sa tunog ng dyaryo na dumadapo sa kanilang balkonahe, handang basahin ang pinakabagong balita habang nag-aalmusal. Samantala, ang mga tagahatid ng dyaryo ay nakakakuha ng kakaibang pakiramdam ng pagmamalaki at kalayaan mula sa kanilang pagsisikap. Ngunit sa pag-usbong ng digital na balita noong huling bahagi ng nineties at unang bahagi ng two thousand, nagsimulang maglaho ang papel ng mga tagahatid ng dyaryo. Ang mga propesyonal na serbisyo sa paghahatid at automatikong sistema ng distribusyon ay pumalit sa pangangailangan para sa mga kabataang manggagawa na nagbibisikleta sa mga kalye. Habang bumaba rin ang bilang ng mga pisikal na dyaryo, unti-unti nang nawala ang dating tanyag na trabahong ito. Bagamat bahagi na lamang ito ng nakaraan, ang alaala ng mga tagahatid ng dyaryo ay nagdadala ng nostalgia para sa panahon kung kailan ang balita ay may kasamang tunog ng pagbukas ng pinto, amoy ng sariwang tinta, at kasabikan ng paghawak sa pinakabagong edisyon sa kamay. Ito ay isang mas simpleng panahon kung saan ang koneksyon sa mundo ay nangangailangan ng personal na pagsisikap. Bago ang mga digital na kamera at instant na mga filter, ang mga taga-develop ng larawan ang nag-transform ng mga pelikula sa mga mahahalagang alaala. Kung sa isang one-hour lab man o sa traditional na darkroom, ang mga technician na ito ay ang mga artist sa likod ng mga eksena na responsable sa pagbibigay buhay sa mga larawan. Ang photo development ay parehong teknikal at malikhaing proseso. Inaalagaang mabuti ng mga developer ang film, inilulubog ito sa mga kemikal sa ilalim ng mga pulang ilaw upang ilantad ang mga negative. Mula doon, pinalalaki nila ang mga imahe, ina-adjust ang exposure at piniprint ito sa photographic paper. Ang bawat hakbang ay nangangailangan ng tumpak na gawain, pasensya, at mata para sa detalye. Para sa marami, ang pagpapadevelop ng film ay isang kapanapanabik na ritual. Ang paghihintay para makita ang mga huling print ay nagdagdag sa karanasan. Ang mga developer ng larawan ay may malaking papel sa pagkuha ng pinakamahalagang sandali sa buhay, mga kasalan, kaarawan, at bakasyon. Lahat ng ito ay dumaan sa kanilang mga bihasang kamay.